Isang magandang morning sa inyong lahat, guys. Ayan, itong bumungad sa akin pagbukas ko ng bintana. Ayan, galit na galit si Haring Araw at sabi gising na raw. So, um, Monday morning ngayon at pupunta tayo ng Mlang North Cotabato. Ayan, hello. Ayan, kain kami ng uh, ano to, ng uh, bibingka. <laughs> Ayan, so malapit na po tayo sa Mlang North Cotabato at konting kembot na lang, doon na tayo. Eto na nga, papasok na nga tayo dito sa Barangay Dugong, Mlang, Cotabato. Ayan, maliit lang tong uh, way na to papunta doon sa Quitos, ano. So, eto yung uh, bubungad sa'yo. Ang ganda, sobrang green ng kapaligiran. At syempre, ang sarap talaga magmumuni-muni dito sa lugar na to, ano. Ayan. Nakaka-relax, nakakawala ng anxiety, nakakawala ng uh, stress sa buhay. Ayan, so malapit na tayo sa bahay nila Lola. Ganda, oh, grabe. Parang kailan lang to. Last year nandito rin kasi kami. Bumisita kami dito last year. Wala na tayong drone kaya ano, <laughs> cellphone cellphone na lang muna. <laughs> Ayan, hindi kasi nagagamit yung drone sa Maldives, guys. Um, kaya binenta ko na lang.
Utak dire.
Naog na.
Kuya, tanaw bla kuya. Dili lang tanaw.
Wala, dira lang daw kamo. Stuck kamo dira.
Oh, dali lang.
Ah, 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 ah. Ikaw na.
Pag mo kay diin. Talaga lang.
Eh, sino? Hmm.
Ang simhot. Pasimhot. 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 Ang simhot.
Hmm. Hmm.
Sinutan na ay.
Riley, pasimhot na kay Lola Purangki.
Ah.
Si Coco Martin.
Bless them, bless. Oo.
<laughs>
Mm, Pasimhot, Gigi. Mm, oh, Riley pa.
Wow.
Oh, simhot, Riley.
Riley pa. Now.
Ay, ang, ang mga, ang mga ano.
Nara na ang mag-sisters.
Meron na.
Ari na, oh, ari ang hinihintay.
Ari na. Up. And three, two, one na.
Up, and ano? Ano kanyang kanta?
<laughs>
Ano ba ang mayroon sila?
Ano? Natamaan man ikaw kaniwang. Malam tarin ka bay, bao dili.
Amo.
Wala na mo madara sinini ay kung kung dali rin ay magtuta to kay Iki. Gani nga hindi kanoy malam rin.
Ara, espadahanay na kamula. Kay inyong ano, baston.
Nga ba puro gid mga
Tadlo nga daw likod nyo nga duwa.
Oh, one, two, tatlo
Tadlong
<laughs> Tadlo nga.
nga.
<laughs>
One, two, tatlo.
Kaya nami.
So, ayun, let's skip to the good part. Eto na nga yung inaantay natin, yung kainan, lunchtime. Ayan, chibugan na. Daming pagkain. Ito yung pagkain pag nasa probinsya, di ba? Yung uh, talagang hinahanap mo na pagkain ng matagal na pag nasa abroad ka, Diyos ko Lord. Ayan, so pagkatapos ng chibugan, pumunta muna kami doon sa likod ng bahay ng lola ko. At nandito nga yung mga alaga nilang rabbit. Ang dami.
Nasa desert.
Ayan, mga babies nila, oh, ang dami. Ito yung parents nila. Lalaki. At uh, iba-ibang lahi, ano.
Pula tanan.
Ayan, Year of the Rabbit. Ayan.
Nga sa Japan no, carrots tanang ginapakaon.
Year ko talaga to kasi Year of the Rabbit din ako pinanganak.
Ay
At meron pa silang mga itik, ang dami din. Ayan. Dami, oh. Sarap buhay, kain tulog lang. At uh, meron din silang mga manok. Ayan, cute ng mga babies nila. Ayan, meron tayong kambing. Ayan, mar- actually marami to sila eh, pero yung iba nasa ano pa, nasa galan pa, magala. Pakalat-kalat lang dito sa bukid nila.
La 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 la.
Dun, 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 dun.
La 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 la.
Ayaw lumapit sa akin, wala kasi tayong uh, dalang damo. Diba yun?
<laughs>
Tara, tara, punta tayo doon sa ano naman. Doon tayo sa likod. Ayan, nice to meet you, Pogi. Ayan, oh. Oh, ang Pogi, di ba? Oh, heart, heart yan. J-heart. <laughs> Ayan, so punta tayo doon sa likod. Eto na nga yun yung sinasabi ko sa inyo, guys. Ayan. Sino ba talagang uh, aayaw sa gantong view, di ba? Tara, dito kami umaakyat dati ng mga bata pa kami. Hanggang ngayon, nandito pa rin yung puno, ano. Lakad tayo ng konti. At eto yung puno na sinasabi ko. Ayan. Yung akyat na. Susunod na tayo dyan. So, nandiyan na si Jake, nandun rin, tsaka si Yong Yong. Tara. Init, grabe. Hmm. Saging. Mm. Mm-mm. Idol to si Yong Yong, oh. Oh, di ba nakaakyat, nakaakyat din si Jake. Oh, di ba? Ganda dito, guys. Lupit. Sobrang green. Pag nasa Maldives naman ako, sobrang blue. <laughs> Dito naman sobrang green na nga palibot, ano. Napaka relaxing. So balik na tayo dun sa bahay ng lola ko. At ayun na nga, nagtawag na sila. Kakain na ulit. Kainan ulit. Ito, lechon paksiw. Sarap niyan. Shit.
Wala nang diet-diet, sinasabi ko sa inyo, kakain tayo ng marami. Tara. Balik tayo sa lechon, lechon paksiw, tsaka lechon sinigang.
Okay, ang mga maintenance, inom na.
Mm.
Patay.
Wow. At, uh, ayan, so magdadala daw kami ng, uh, ano to, yung uh, bamboo shoots. Ayan, uh, sa Tagalog, eh, labong. Ito, masarap to gawing uh, ano, uh, adobo din, o di kaya ginataang uh, uh, labong, ano. Tsaka may shrimp o di kaya may crabs yung maliliit. Masarap, grabe. Laki pa na nakuha ng uh, tito ko. So ayan, dadalhin natin sa Koronadal City to. Pero bago tayo umuwi, ayan, naglaro muna sila dito sa labas ng bahay ng lola. At uh, magpipicture-picture daw muna kami bago kami umalis. Ayan, excited na ang lahat. So, <laughs> ginagawa namin to every year. Lola, ayan, kaya pa ba? <laughs> Ayan sila, oh. Oh.
Lingbag, hindi niya mabilin.
Nay, kuha pala na nay sa imo nga ano nay nga sa
Ilang. Abi, ano ng
<laughs>
kuhaan ang imo na ikuhaan ay pala nay may mga mama.
shawl balay? Shawl.
Babae lang tanan ang mama.
Hala.
Dani rin doy.
Nakatakles.
Ah,
Ah, di ba?
Dapat.
Darwa ka.
Ating vlogger, oh, di ba? Oh.
Bye!
Bye.
Ayan.
Saragos.
<laughs> Uwi na po, uwi na po kami kaya ayan,
Nag nag ano na, nagparaitihan.
Buyers!
uh, sulit naman yung uh, ano, yung uh, bakasyon kahit isang araw lang ano.
Hindi na bayi.
So, ayan, uwi na tayo ng Koronadal City.
Ay, in fairness, silang Christmas, wala sa bayin.
Hello. <laughs> Bye.
Dito kami sa Kitos ko ano ba?
Dito kami sa Mlang.
Kitos.
Kitos, Barangay Kitos. Ayan. Anong purok?
Da, ano no niya? Purok five.
Purok five. Ayan, dito sa Kitos.
Kitos. Purok five na diri dang. Purok five.
Purok five.
Oo.
Ayan.
Ji, magbalik ang bag mo, Ji.
La tita. So guys, magdadrive tayo mga dalawang oras papuntang Koronadal. See you.